I haven't seen the picture, and for me, ako nga nakikita ko in person pag ganun si Papa, parang tao rin naman tatay ko eh. <laughs> My dad's a human, and I feel like he deserves to express himself. Sana tama yung ano ko, yung mentality ko kasi hindi ko pa nakikita yung picture.
Mm.
Maayos naman ba yung picture? Ano ba nangyayari sa picture?
Wala, parang spotted lang, gano'n.
Ah,
Eh, pero speaking of, oo, pero di ba, ano, pinag-uusapan yan, what's your reaction kung ikaw inaasar ka niya kapag kunyari nagkakamali ka on stage? What's your reaction kapag kunyari gano'n na nakikita yung tatay mo kung basta may babaeng kasama, talagang trending agad? Kasi di ba ang hirap maging Piolo Pascual, ah.
tatawa lang yun si Papa, hindi siya nagpapa-apekto talaga sa mga issues like that. And for me, I haven't seen the photo myself. I'm not aware of it. And para sa akin, ang reaction ko, tao yung tatay ko. He's human. And kung aasarin ko man siya, feeling ko hindi siya magagalit. Feeling ko tatawa lang siya. Sabi niya lang, it just happened. Like, wala ba tayong picture dyan? <laughs> Basta joke lang.
Naku, wag na.
<laughs> Wag na lang pala.
Sayang. I-DM ko na lang sa'yo pag nakita ko.
<laughs> Sige, sige.
Actually, hindi ko rin nakita, to be honest.
<laughs>
Oh. Ate Janice, marami.